Dali na. <laughs> Imo gisimhot akong tail na. Lay down na, lay down. Lay, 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 lay. Lay down. <laughs> Pagkabuotan nimo, anak. Oy. <laughs> Tugnaw day diri, anak. Mo day dito ra kas kwarto. Kaluoy, oy. <laughs> Kaluoy sa akong anak, oy. <laughs> Gitugnaw man ginis papi, guys, oy. Yan po, gitugnaw si papi, guys. Yan. Nisunod ay ka nako, anak. Ay naku, ka nisunod nako, anak, ikan kas kwarto, anak. Bless mama, iho. Taga Santo. Yan, kaluyan kas Ginoo, anak. Ayan po, good morning, good morning, guys. Ayan po. Medyo hindi po okay yung aking pakiramdam ngayon, guys. So, ayan, good morning. Happy Tuesday, everyone. Pahuway pa ka na. Mura mong kog kapupuo na. Ayan po si Papi, guys. Galing po kami sa kwarto. Sumusunod po siya sa akin. Yan. Doon po siya sa kwarto, mga palangga. Nilalamig po si Papi. Paminawa si Sky, anak. Sige gihapog hilak, anak. Oh, anak. Luoya lagi Sky, anak. Nak, naabit ako nakitang dako kayong langgam, nak, nitugdon sa tanom nako, nak. Oo, anak. Unsa ka tong langgama, anak? Dako man gid kay, anak. Mura na magmanok kadako, anak. Yan po, maraming ibon ngayon, guys, kasi malamig ang panahon.
Yan, good morning. Kumusta po ang inyong Tuesday, guys? So, time check here is around 9 a.m. So, this is Puppy's update. Nandito po kami sa loob ng bahay. So, kanina guys, doon po siya sa kwarto. So, sinamahan ko siya sa kwarto kanina. So, malamig kasi ngayon ang panahon. So, si Puppy nilalamig. So, good morning, good morning. Kumusta ang inyong morning? Yan, magdasal lang po tayo palagi, guys, na bigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan. So, always thankful kaayo ko sa inyo ha, mga palangga, sa inyong panonood sa akin. Mwah! I love you all, mga palangga ko. Yan po, mga palangga. Sinamahan ko lang muna si Puppy dito, guys. Huh! Yan, hinihingal ako, mga palangga. Mayroon po akong iniinda. Yung dibdib ko kasi, guys, minsan kumikirot. So, ayan. Pray lang po tayo always, mga palangga, na bigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan. Medyo wala na po masyadong dumadaan na mga sasakyan, guys. Wala na po masyadong dumadaan na sasakyan kaya medyo hindi po maingay ngayon. Mga ibon na lang po ang nag-iingay. So thank you, thank you everyone. Happy, happy bliss at Tuesday. Happy rainy Tuesday. Kanatong tanan. I love you all.